Kaya tanong ko sa inyo, after nyo marinig ang lahat, ano, gusto nyo pa ba akong bumalik? Eh. Balik tayo. Ibabalik ko sa inyo ang kapanatagan ng pamumuhay sa lungsod ng Maynila.
Grabe ito. Mismong taong bayan na ang nagpapabalik kay Yorme Isko Moreno. So dito po yan sa District five, talagang hindi magpapatalo itong distrito. Mapakaliwa, kanan, gitna, likod, punong-puno ng mga supporters. So kasama dito sa guest, ang mga tumatakbong senador, sila Imee Marcos, Dante Marcoleta, Philip Salvador. So alamin natin ang mensahe ni Isko Moreno dahil pagkakaupo niya, ito ang una niyang gagawin.
Ng taong bayan niya nung pandemya. Saan kayo nakakita? For the first time in history, lalahatin ko na ha. Lalahatin ko na. Ngayon lang nakakita ang bansang ito ng mayor. Araw-araw na ginagawa niya. Nasa Facebook, alam ng tao. Wala na mautangan. Pag ako, wala na maibebenta. Nakita niyo tong relo na ito, ipatatabas ko to kay Tambunting, makaraos lang tayo. Tanong, nakaraos ba tayo? Nakatawid ba tayo sa pandemya? E di salamat sa Diyos. O ngayon, harapin natin yung obligasyon natin bilang gobyerno. Eh sa lahat naman ng gobyerno ng utang, ito yung utang, napakinabangan ng tao. Nagamit ba ng tao? Talaga? Naramdaman nyo? Eh bakit sila nagagalit? Di ho ba? O ngayon, Nay, Tay, narinig nyo na. Sa lahat ng inaakusahan, ako pa yung umaamin. Bakit? At least matangos ang ilong ko, maglalakad ako sa Onyx, maglalakad ako sa Estrada, maglalakad ako sa Mang Iskinita at Kalyon at Binida ng lungsod ng Maynila. Isa lang masabi ko, salamat sa Diyos, nakaraos kami sa Maynila noong panahon ng pandemya. Kaya tanong ko sa inyo, after nyo marinig ang lahat, ano, gusto nyo pa ba akong bumalik? Eh. Tingnan nga natin kung sino pinakamalakas. O, Todi, Sawakali, gusto nyo ba akong bumalik? Promise! Hanggang doon sa Kodli.
Papatalo ba dito sa Nangka? Gusto niyo ba akong bumalik? Talaga? O kayo mga nasa harapan, hanggang doon sa likod, gusto niyo ba talaga akong bumalik? Oh. Thank you. Ito ang sagot ko. Iawa ang Diyos sa tulong niyo, pabalik na tayo. Kaya, pag-uwi ninyo sa inyong mga barabarangay, kapag ang chairman ninyo at kagawad ninyo ang pinipilit yung kabila, tanungin nyo, magkano J O? No, magka. Oh. Ngayon, babalik tayo. Anong gagawin ko? Yan naman. Oh, tapos na ako magulat. Mangangarap naman tayo. Pero bago ako mangarap, gusto ko munang pakinggan ng taong bayan. Kasi ako'y may napapansin, pero hindi ko alam kung napapansin nyo din. Nay! Tay! Mga lolo! Mga lola ko! Mga batang Maynila! Napapansin nyo ba parang dumudugyot na ulit ang Maynila ngayon? Talaga? Kasi sa District one, nung tinanong ko, yun ang sagot. Nangadugyot na naman ang Maynila. Dito ba sa five, nangadugyot ang Maynila? Gusto nyo bang luminis ulit at umaliwalas ang Maynila? Nay, tay, mga batang Maynila, mga lolo't lola ko, may awa ang Diyos sa tulong ninyo nakabalik tayo. Una kong gagawin, lilinisin ko ulit ang lungsod ng Maynila. Pangalawang tanong, natanong ko na ang uno, ang dos, ang tres, ang kwatro, tingnan ko ang singko, kung ito rin ang napapansin nyo. Napapansin nyo ba dumami tulongges sa Maynila? Snatching dito, hold up doon. Ang daming dumidiskarte ngayon. Uso na naman ang torotot. To, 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 to. Nagkalat na naman ang adik.
Ilang nanay na naman, ilang tatay na naman, ilang lolo at lola, mga magulang na naman nangangamba sa gabi. Hindi nila alam kung yung anak nila ligtas bang lalakad sa lungsod ng Maynila dahil baka makalawit ang cellphone niya. Dahil yung humold up, giyang na giyang. Balik tayo. Ibabalik ko sa inyo ang kapanatagan ng pamumuhay sa lungsod ng Maynila. Ipararamdam ko sa inyo ulit na may gobyerno sa umaga, sa tanghali, sa hapon, sa gabi, hanggang madaling araw may gobyerno pa sa Maynila dahil si Yorme mag-iikot ulit sa lungsod ng Maynila. Pangatlong gagawin ko, napanood nyo ba kanina yung mga bagay na ginawa ko? Ibabalik ko yung programang pabahay, ospital, eskwelahan, trabaho, at lalo na rito sa singko. Saan ba banda yung ano, Pasig Line? Doon, oh. Ipagtanong ninyo kung may bisa yung laway ko. After forty years, yung Pasig Line, nabili ang lupa nila na ipamigay sa mga nakatira sa Pasig Line. Ipagtanong po ninyo kung totoo yung sinabi ko. Bakit? Bakit ko gustong bilhin ng gobyerno ang lupang kinatitirikan ng bahay ninyong hindi inyo? Bakit? Squatter kasi ako. Alam ko ang pakiramdam na maging isang squatter dito sa lungsod ng Maynila. Yun po ang aking gagawin. Kung sa tingin ninyo, yun ay mahalaga, samahan niyo kami. Samahan niyo kami ng laban namin ni Chi Atienza sa buong Maynila. Gusto niyo ba mangyari ang lahat ng iyon? Bigyan niyo ako ng kakampi. Total, natulungan na natin sila. Tayo ang naglagay sa kanila. Tayo rin sama-samang mag-aalis sa kanila. Pwede ba? Pwede ba? Pwede ba pagdating ng Mayo, bigyan natin sila ng team song? Sabay-sabay tayong kumanta. Kanta natin para sa kanila. Tanan, tanan, tanan. Pag-graduate na natin sila. Anong gusto ninyo sa Congress? Congressman, dalawa lang ang pagpipilian ninyo. Isang China, isang India.
But kidding aside, eto ah, tapatin nyo lang ako. Gusto ko lang maramdaman to kasi ito yung sinabi ko kay Amado. Amado, maniwala ka sa akin sa hindi, marami kang natulungang tao. Okay, ipakita natin sa kanya, may itatanong ako sa inyo. Kung hindi man, huwag kayong magtaas ng kamay. Pero kung sa tingin ninyo, totoo, itaas niyo ang inyong kamay. Taas ang kamay ng natulungan ng kabaka dito. See? Hanggang doon sa Godly, oh. Oh. Lakasan nyo! Sa liderato ni Senador Bong Go. Kaya tulungan natin, Senador Bong Go! Kanina, nandito rin, isa pang may asim. Siya ay may dalang solusyon. Siya si Imee Marcos. At itong isang bata na naririto, matagal ko, ito, ito kaya nyo bakit nalalaman na nangyayari sa Maynila? Ay nako, araw-araw nakabantay sa City Hall, ang ating Senador Mark Gamboa! Gusto nyo ba ang epektibong Gusto nyo ng epektibong senador? Gusto nyo? Mister Epektibo, Phillip Salvador! Ito, nung pinanonood ko sa Kongreso, idol ko to, Hits. Akalain mo pati hopya gusto pang kunin sa kanya. Ayaw nang pagsalitain. Pinipigilang magsalita. Ipinaliliwanag lang naman niya yung dalawang kwento. Kwento ng mga huwadkom at kwento ng makatwiran. Akalain mo pati hopya gusto pang kunin. Pero mga nanay ko, mga tatay ko, total labing dalawa naman ang senador. Mano ba naman maglagay tayo ng isang tao na yung matutulog ka, alam mo ipaglalaban yung katwiran at makataong pamamaraan? Napanood niyo yun eh. Tama mali? Oh, ang ating hope, alam niyo ba ang hopya ay hope? Ang ating pag-asa sa Senado, makatwirang tao, Senador Dante Marcoleta.
Kompleto na po. Hindi kayo magpapatinag sa A I C S, sa A K A P, sa Akit. Hayaan nyo ako na lang ang umakit sa inyo. Nako! Oy, shout out nga, shout out sa mga minamahal kong lolo't lola, nanay, tatay na senior citizen. Pumanatag na kayo. Ibabalik ko. Kanina nag-house to house ako. Alam niyo sinasabi sa akin ng mga senior? Asan na yung cake namin? Eh, sabi ko, pasensya ka na, Nay. Hindi po ako mayor ngayon eh. Baka forty plus days from now, maging mayor tayo, ibabalik ko yung cake. Oh, shout out! Ibabalik ko yung insure. Oh, babalik ko rin yung vitamins niyo, yung, yung health kit, di ba? May maintenance saka vitamins yun eh. At saka inyong allowance, botante o hindi, may sakit o wala, basta senior citizen sa Maynila, mayaman, middle class, mahirap, pantay-pantay, may allowance ulit sa lungsod ng Maynila. Mga nanay ko, tatay ko, mga lolo't lola ko, mga batang Maynila, samahan nyo kami! Samahan nyo kami! Because together, we can make Manila great again! Magandang gabi! Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Manila! God first! Thank you!
So yan ang ano, grabe yung mensahe ni Isko Moreno dito. Tignan mo yung mga supporters dyan, no? Hanggang dulo yan. Talagang uh, punong-puno itong uh, Onyx dito sa San Andres Bukid yan. Original yan, no? Yan ang uh, organic ng mga supporters. So yan, uh, huwag kalimutan i-like, share at mag-comment dito sa video natin.